Meron tayong viewers mga idol na ang kanyang gamit daw cellphone, equalizer lang at saka amplifier. So paano ba daw ang magiging setup dito? So dalawa ang pwede natin magiging setup dito idol kapag mayroong effector yung inyong amplifier. Pero kung walang effector yung inyong amplifier, so una ito yung magiging setup lang natin. Meron akong connector dito na three point five to dual X L R male. Ito ngayon yung magagaling sa ating cellphone papunta sa input ng ating equalizer. So ito idol, input channel one, tapos input ng channel two. Tapos output tayo dito ngayon sa ating equalizer papunta sa audio input ng ating amplifier. So ang ginamit ko pa rin dito na connector, X L R pa rin, ano? Ayan, dual female X L R to dual R C A. So output tayo dito sa channel one, channel two ng ating equalizer. Tapos ito ngayon sa audio input ng ating amplifier. So halimbawa nakaselector B siya, dito tayo mag-input. So yan ang magiging setup natin dito idol, or magiging connection kapag uh, walang effector yung inyong amplifier or hindi natin gagamitin ito para sa ating equalizer. So ang ating source dito na sa ating cellphone. So pag nagpa-sound tayo dito, okay lang yung ganito. Itong ating cellphone, equalizer at saka amplifier. So okay lang pag nagpapatugtog tayo. Pero kung maisipan natin mag-video, okay. Tapos uh, gagamit na tayo ng microphone dito sa ating amplifier. So yan ngayon, magbabago tayo ng connection. Para kung gusto natin ipadaan yung ating microphone dito sa ating equalizer, so magbabago tayo ng connection. Kapag mayroong effector yung inyong amplifier, so dito tayo dadaan ng ating equalizer. So papalit tayo ng connector, ano? Itong pwede din natin gawin dito. So alisin muna natin itong mga connector natin na ginagamit. So magbabago tayo ng connection or connector. So ang normal natin na setup idol, kapag wala tayong equalizer na ginagamit, pag cellphone to amplifier lang, gumagamit tayo ng connector na ganito, three point five to dual R C A. So yung ating three point five dito sa ating cellphone. So yung three point five output halimbawa dito sa ating cellphone. Tapos ngayon, ito ang papunta sa ating audio input ng ating amplifier. So ito ay walang equalizer halimbawa na ginagamit. Ito ang normal natin na ginagawa kapag uh, cellphone to amplifier. Wala tayong gagalawin dyan sa ating connection na to, cellphone to amplifier. Ang gagalawin lang natin dito, itong connector na to, itong nasa effector natin. So dito tayo magko-connect ng ating equalizer. So may output, may input siya. Papunta rin dito sa input at saka output ng ating equalizer. So gagamit naman tayo ng connector na ganito, dual six point three five to dual R C A. Ayan. So ngayon, dapat dalawang pares ito. Pareho lang din ang gagamitin natin sa output at saka input. So unahin muna natin yung output ng ating effector. So yung output dito, mag-output tayo. Papunta ngayon dito sa input ng ating equalizer. So yung input natin channel one, channel two, dito tayo maglagay ng ating connector. Yan ang gagaling sa ating output ng ating effector. Itong ating pangalawang connector na dual six point three five to dual R C A. So Output ulit tayo dito sa ating equalizer, output, channel two at saka channel one. Papunta na rito sa input ng ating effector. So dito idol, sa ganitong connection, basta ganito, may connector na tayo dito sa ating effector papunta sa ating equalizer. Microphone, music natin dito dadaan sa ating equalizer. So yan ang purpose ng effector dito kapag gumamit tayo ng effector. Kapag nasa amplifier tayo naka mic input, dadaan sa ating equalizer. So yan ang purpose niya, ano? Dun sa unang video natin kanina, kapag walang effector o hindi natin gagamitin yung effector, okay lang yung ganon. Pero kung purpose nito, kung balak natin mag-video okay, bago ang setup natin, para mapadaan natin sa ating equalizer yung ating microphone. So maganda talaga kapag may equalizer, lalo pag nagbi-video okay tayo, dahil matimpla natin kung gusto natin palamangan yung vocal o yung boses natin, magagawa natin yan kapag may equalizer. Tapos ma-maintain din natin yung feedback ng ating microphone kapag mayroon tayong equalizer. So yan lang ang magiging connection dito idol. Una at saka pangalawa, pwede natin gawin yan.